Good morning guys, sa uh, ngayong umaga, no. Kung nakikita nyo ayan, uh, meron na tayong ilang uh, ano natin, alagang gapi na inuwi dito sa Las Piñas, no? So nilipat na natin sila dito sa taas. So ayan sila. So ngayong uh, umaga tayo ay mag uh, ano muna, maglilinis ng kanilang ano, ah, uh, pinaka ano, eh, kasi marami ng mga dumi-dumi. So linisin natin. So ayan, tingnan nyo, may mga buntis na dyan. Bali ito yung uh, crosses natin na ano to, uh, A F R at saka Blue Panda. Pero tignan nyo yung uh, kulay na lumabas sa kanya. Pagka inano nyo yung pagkapula niya, uh, parang tawag dito ang kulay niya Imperial Red. Yung parang ma dark pink na medyo may pagka violet ang kulay niya. So ayan, ano natin, dami kasing pupo. So ayan, naririnig nyo sa background na iuwi na rin natin lahat dito yung alaga natin na mga ano, uh, ringneck dove. Nandun sila sa second floor. So ayan, kasi kaya kayo sila kaiingay, mating season nila eh. So ito yung mga naiuwi natin rito, halos lahat to may mga ano, uh, buried na o yung mga buntis na. Pero yung iba, ito katulad nito, yung pidirt natin, ah, uh, kahihiwalay ko lang to dun sa ano nila, uh, mga fry nila. Nag-drop sila bago ko sila inuwi. Iniwan ko muna dun sa Laguna yung mga fry. Tapos pagka ano, babalikan na lang din natin. Tapos ayun yung ating Blue Panda, mga buntis din yan. So inaantay na lang natin. Tapos ito yung ating yung mga Y T M. Ayan, kung nakikita nyo. So dalawang klase yung lumabas na sa Y T M natin, yung parang tiger mosaic at saka snake skin. Ayan, meron dalawa dyan na yun. At saka yung isa pa dyan na male na snake skin siya na kulay yellow. So pagka ano yun, iaano natin yan para maroon tayo ng solid na kulay. So sa ngayon ito, tayo ay maglilinis lang muna ng mga pupo nila. Sa ganun hindi naman sila mag ammonia.
Oh, ayan yung mga E B M natin. So yung mga male natin dyan, dalawa lang yung pinaka-mature dyan na male. Yun. Saka yung isa, yung the rest niyan, yung mga galing ng, ah, ano yan, yung mga bata pa galing sa pwedeng gawing bagong breeder kung sakali. So ayan guys, hindi ko na muna tatapusin tong ating video at tataano na muna natin sila na linisan. So sana yan nagustuhan nyo yung ating uh, ano ngayon, ng update dito sa mga alaga natin na inano natin. So ayan. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.